Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Nang masaksihan ni Chen Xiao ang pagbagsak ni Elder Yan sa mga kamay ng ating bida, mahigpit siyang napakapit sa gilid ng spaceship, ang kanyang buong katawan ay nanginginig sa tahimik na pagkawasak ng loob, ni si Elder Yan ay hindi nakaligtas sa kanya. Hindi ko akalaing ganito katindi ang pumatay sa aking ama, may pag-asa pa bang makamit ko ang aking paghihiganti? Ang natitirang mga tauhan sa barko, nang masaksihan ang pagkatalo ni Elder Yan, ay nagkagulo, ang takot at kaguluhan ay sumabog sa kanilang mga mukha, isa sa kanila ay sumigaw ng marahas, natalo na ang mga elder, malaking kapahamakan nito, dalhin ang banal na anak, bilisan natin, e-activate ang gintong bangka, huwag tayong magtagal dito, kumilos na. Samantala, si Hong Chenny ay nagngitngit sa galit, ang apoy sa kanyang mga palad ay nagliyab ng mas matindi, habang ang kanyang mga mata ay nagbabaga sa galit na nakatuon sa mga natitirang tao sa spaceship. Akala nyo ba makakatakas kayo ng ganun-ganun lang, hindi nyo ako maloloko? Sa isang iglap, inihagis niya ang kanyang nagbabagang atake, kasabay ng isang nakabibinging sigaw, mamatay kayong lahat. Nang masilayan ng grupo ang nag-aapoy na spaceship, ang takot ay bumalat sa kanilang mga puso, ang kanilang mga mukha ay nanginginig sa matinding pagkagulat, isa sa kanila ay napasigaw, baliw na talaga ang master at disipulo na ito, pagkatapos patayin ang mga elder ng Feathered Immortal Sect, pati ang Holy Son ay balak nilang lipulin, ano ba ito, gusto niyo bang ubusin silang lahat? Bigla, si Master Jingchan ay sumulong, ang kanyang presensya ay pumuno sa hangin, dala ang maalam na teknik ng Dharma Manifestation Hand upang harangin ang matinding atake ni Hong Chenny. Amataba, aniya, ang kanyang dalawang kamay ay mataas na nakaangat, tila gumagawa ng selyo habang ang liwanag ng kanyang aura ay nagbigay ng pambihirang lakas, giliw na benefactora, kailan matatapos ang walang katapusang siklo ng paghihiganti, bakit kailangang maging ganito kalupit ang daan ng ating kapalaran? Nang marinig ito, itinaas ni Hong Chenny ang kanyang kamay habang galit na sumagot. Hoy, kalbong monghe, huwag mong isipin na hindi ko nakikita ang mga pakana ng sekta niyo, gusto niyo lang na utangin ng Feathered Immortal Sect ang isang pabor sa inyo, ang ganitong pagpapanggap, nakakasuya. Si Master Jingchan ay nanatiling nakangiti, ngunit peke ang kanyang pagmamalasakit na sumagot. Giliw na benefactora, huwag magbitiw ng mga salitang pabigla-bigla, sobra na ang iyong pagkamuhi sa Budismo, at malapit ka nang maligaw sa landas ng demonyo, ipinapayo ko sa iyo, magpakumbaba ka at magpigil ng sarili. Tiningnan siya ng may pang-iinis ni Hong Chenny habang nakataas ang kanyang kamay na naglalabas ng enerhiya. Noong nasa Central Region ako, pinakaayaw ko ang ganitong pagpapanggap, para sa sariling kapakanan, nagkukunwari pa kayong moral at matuwid, hamf, kung magiging demonyo man ako, hindi ko kailangan ng sermon mo.
Biglang nagbago ang anyo ni Master Jingchan, ang kanyang dati mapayapang mukha ay napalitan ng seryoso at matalim na ekspresyon. Tiningnan niya ng mariin si Hong Chenny at mariing wika, kung ipagpapatuloy mo ang landas ng pagkakamali, ako mismo ang magdadala ng liwanag sa iyo. Pagkasabi nito, isang nakakapangilabot na enerhiya ang bumalot sa kanya, at sa isang iglap, mabilis niyang tinumbok si Hong Chenny. Samantala, si Hong Chenny ay napatingin, ang kanyang isip ay biglang nabulabog, ang aura ng matandang monghe na ito, napakabigat, siya pala ay nasa rurok ng body integration stage. Ngunit bago pa magpatuloy ang laban, biglang lumitaw sa harapan ang ating bida, nakatawid ang kanyang mga braso habang hinarangan si Hong Chenny, at may matalim na tanong, anong nangyari dito, may nang-ahas bang umapi sa aking disipulo habang wala ako? Nang masilayan ni Master Jingchan ang biglang pagdating ng ating bida, siya ay natigilan, ang bahagyang pagkabalisa ay lumitaw sa kanyang mukha, ngunit sa isang iglap, nagbalik ang kanyang mahinaong anyo at nagkunwari siyang mabait, "Ye Donor, nagkakamali ka, wala akong masamang intensyon, nagbibigay lamang ako ng payo sa junior na ito, alang-alang sa kanyang kinabukasan." Si Ye Junlin ay ngumisi, ang kanyang tinig ay puno ng panunuya at galit na nang-aasar, "Payo? Sa tingin mo, karapat-dapat ka bang magbigay ng payo?" Ang kanyang mga mata ay nagdilim habang sinundan pa, anong kailangan ng isang true immortal na muling nagre-recultivate sa payo ng isang kalbong integration realm tulad mo, hamf, nakakatawa ka. Si Hong Chenny ay biglang nagpalabas ng kakaibang talino, sabay taas ng dalawang kamay sa harapan, at nagsalita ng may mapanuyang tono. Ang kanyang mukha ay tila nagbago at naging parang isang nakakatawang cartoon character habang sumambat, "Maraming salamat po, Guro, sa inyong dakilang tulong, ang inyong abang disipulo ay tunay na walang kakayahan, sinubukan ko pong pigilan ang sana ang spaceship ng kalaban, ngunit nakialam ang matandang monghe na ito, kaya, ayan tuloy, nakatakas sila." Si Master Jingchan ay lumingon, ang kanyang ekspresyon ay puno ng pakunwaring pagsisisi habang pilit niyang iniwasan ang tensyon. Sa mapagpakumbabang tono, siya ay nagsalita, "Aya, sayang talaga ang nangyari, akala ko ay sobra na ang sitwasyon, kaya't ako'y umawat lamang, kung ako man ang dapat sisihin, tatanggapin ko na lang ito, wala na akong sasabihin pa, paalam." Ang ating bida ay sumigaw, ang kanyang boses ay puno ng galit at autoridad, habang nanatiling nakatawid ang kanyang mga braso, "Tumigil ka, akala mo ba maaari ka lang magmalaki at pagkatapos ay tatakas ng walang kahirap-hirap, wala kang ganitong karapatan." Si Master Jingchan ay humarap, ang kanyang nooy nakakunot habang matama niyang tinanong, "Ye Donor, ano ang ibig mong sabihin?"
Bagamat may bahagyang kaba sa kanyang puso, nanatili siyang kalmado at kumpiyansa habang mariing nagsalita, ang Hanging Temple ay isa sa mga pinakamatitibay na puwersa ng Budismo sa Eastern Domain. Ngayon, nang ahas ka ng hamakin ang Feathered Immortal Sect, sigurado ba akong maglalakas loob ka ring haminin ng Hanging Temple, hindi ba't labis na yun para sa'yo? Si Ye Junlin ay biglang humagalpak ng malakas na tawa, ang kanyang ekspresyon ay puno ng mapanuyang hamon, hehehe, matalino ka rin, kalbong monghe, wala kang ginawa, ngunit nakuha mo ang lahat ng pabor, samantalang ako, ako ang naiwan para pasanin ang lahat ng sisi, dahil bihasa ka sa mga pakana, bakit hindi mo subukan kalkulahin kung kailan ka mamamatay? Lalong kumunat ang noo ni Master Jing Chan, ang kanyang boses ay nanginginig sa galit, Ye Donor, masyado nang mabigat ang mga salita mo. Ngunit bago pa siya makapagsalita ng higit pa, si Ye Junlin ay biglang sumugod, ang galit ay bumalot sa kanyang presensya, isang malakas na suntok na gawa sa chi ang pinakawalan niya habang mariing sumigaw, e ano kung ganon? Sumabog ang galit ni Master Jing Chan, ang kanyang aura ay dumilim habang bumigkas, kung ganoon, huwag kang magsisisi. Agad niyang ginamit ang Golden Bell Shield Technique, isang makapangyarihang depensang teknik na bumalat sa kanya ng maningning na liwanag, subalit, kahit na anong lakas nito, hindi nito kayang tumbasan ang kapangyarihan ng ating bida. Sa isang iglap, napilitang umatras si Master Jing Chen, halatang nakaramdam ng kahinaan. Ang mga disciples ng Hanging Temple Buddhist Sect ay mabilis na lumitaw sa likuran, at bumuo ng depensa. Pagkatapos, si Master Jing Chan ay hinugot ang kanyang staff at nagngitngit, sobra ka na, akala mo ba madali lang ang Hanging Temple? Habang nagsasalita, lalong pumangit ang ekspresyon niya, dahil si Benefactor Ye ay sobrang agresibo, huwag na huwag mong sisihin ang matandang monghe na ito kung magiging malupit ako. Sa isang iglap, nagpakita sa likuran ni Master Jing Chen ang Buddhist Dharma Manifestation, ang nakamamanghang anyo nito ay nagningning na tila isang araw, ang kanyang aura ay pumuno sa paligid ng isang banal na presensya. Ang lakas ni Master Jing Chen ay umabot na sa rurok ng Perfection Body Integration Realm, ang kanyang enerhiya ay halos nagbabaga, na parang ang kalikasan mismo ay tumalima sa kanyang presensya, isang nakakapangilabot na katahimikan ang bumalot sa paligid, na para bang lahat ay huminto upang saksihan ang hindi mapapantayang kapangyarihang ito. Ang mga grupo ng mga disipulo ay napaatras sa lakas ng ang Buddhist Dharma Manifestation, ito ang Dharma Form Divine Ability ng Hanging Temple, at ang third grade na spiritual artifact, ang Nine-Link Staff. Kahit na si Ye Junlin ay nasa perfection ng Body Integration Realm, wala siyang laban dito, baliw ba siya, nang aaway pa ng Hanging Temple. Si Great Master Jing Chan ay itinaas ang kanyang staff, ang kanyang mga mata ay naglalagablab na tila nagtataglay ng apoy ng galit, mariing niyang wika, ang kanyang tinig ay umalingawngaw, Ye Donor, binigyan kita ng pagkakataon upang magbago, ngunit pinili mo ang matigas na landas, kaya't ako na mismo ang magliligtas sa iyo, sa pamamagitan ng lakas.
Sa isang iglap, ginamit niya ang Buddha Dharma Manifestation, ang kanyang aura ay nagningning ng nakamamanghang liwanag, na pumuno sa paligid ng banal na kapangyarihan. Mamatay ka na, sigaw niya, ang lakas ng kanyang tinig ay tila bumalot sa buong espasyo. Ang ating bida ay tahimik na tumingin sa paparating na atake, isang ngiti ng panunuya ang sumilay sa kanyang mukha. Sa malamig na boses, sinabi niya, medyo interesante ito. Walang alinlangan, itinaas niya ang kanyang kamay, ang kanyang presensya ay biglang pumuno ng napakalakas na enerhiya, Heavenly Burial Coffin, sumunod. Sa isang iglap, mula sa itaas ng kalangitan, bumaba ang napakalaking Heavenly Burial Coffin, ang presensya nito'y napakalakas, animoy nagpapabigat sa buong paligid, ang presensya ng kabaong ay tila naging isang anino na bumalot sa lahat, isang paalala ng nakakikilabot nitong kapangyarihan. Ang atake ni Master Jing Chen ay tumama ng buong lakas, ngunit ang Heavenly Burial Coffin ay nanatiling matibay, ang depensa nito'y kamangha-mangha, sa halip na masira, ang atake ay nagkawatak-watak, na tila walang epekto sa makapangyarihang aura ng kabaong. Nang makita ito, si Master Jing Chan ay napaatras, ang kanyang mga matay nanlaki sa gulat habang hindi makapaniwala sa nakikita. Aano ito? Hindi maaari, ang kaba at pagkabigla ay bumalot sa kanyang mukha, ang kanyang presensya, na dati puno ng kumpiyansa, ay tila nawala sa biglaang paglitaw ng Heavenly Burial Coffin. Ang paligid ay napuno ng hindi mapaliwanag na tensyon, isang nakakatakot na tanawin na tila nagpabigat sa hangin. Habang unti-unting binubuksan ng ating bida ang takip ng Immortal Burial Coffin, isang pahiwatig ng kuryosidad at kasiyahan ang sumilay sa kanyang mukha. Sa kanyang isipan, naisip niya, hindi ko inaasahan, ang Immortal Burial Coffin ay nag-upgrade mula third grade hanggang sixth grade spiritual energy, kamangha-mangha. Pagkatapos, itinaas niya ang kanyang kamay, ang kanyang presensya ay bumalat ng isang nakapanghihilakbot na enerhiya. Sa isang malamig at hamon na tinig, siya ay nagtanong, ito ba ang buong lakas ng iyong divine ability, ganito lang ba, lahat kayo, pasok? Sa mismong sandaling yun, ang puwersa ng Heavenly Burial Coffin ay nagliyab, bumalat ng nakapanlulumong enerhiya, at walang awang hinigop ang mga disipulo ng Hanging Temple, Buddhist sect, isa-isa silang nawala ng kontrol, ang kanilang mga sigaw ay nagpatindi ng tensyon sa paligid. Ano ito, Master, tulungan mo kami. Si Master Jing Chan ay nagkakandara pa, ang kanyang mukha'y namutla habang ang malamig na pawis ay tumulo sa kanyang noo. Sa isang basag na tinig, sumigaw siya, masamang artifact, Profound Heaven Sect, ano itong kasamaan na hawak ninyo, paano kayo nagtataglay ng ganitong evil object?
Sa sobrang galit at pagkataranta, bigla niyang iwinasiwas ang kanyang kamay, ang kanyang aura ay nagliyab sa puot, sa isang sigaw na puno ng autoridad, mariing wika niya, lahat kayo, pakinggan ito, ang mga ito ay evil cultivators, sugurin niyo sila, ngayon din, hindi natin hahayaan ang kasamaan na magpatuloy. Pero kahit anong tawag niya, tila bingi ang mga nakapaligid, walang sino man ang kumikibo, tumagos sa hangin ang alingawngaw ng tanong niya. Sa ganitong sitwasyon, may haharap pa ba? Sino ang may lakas ng loob na sumugal sa dilim? Samantala, si Hong Chenny ay napangiti, halata ang tuwa sa kanyang mga mata, tinitigan niya ang likuran ng ating bida, at lihim na nag-isip, akala ko wala na, pero may itinatago pa pala, ang baliwng ito, ang galing din. Halos hindi makapalag si Great Master Jing Chan sa nakakakilabot na lakas ng Heavenly Burial Coffin, sa gitna ng desperasyon, napasigaw siya, Ye Donor, nilabanan mo na ang Feathered Immortal Sect, at ngayoy haharapin mo pa ang pinakamakapangyarihang Buddhist sect ng Eastern Domain. Sa bawat segundo, lalong tumindi ang kapangyarihan ng Heavenly Burial Coffin ni Ye Junlin, sa isang matapang na pagsigaw na tila bumiyak sa hangin, ibinulalas niya, sawang-sawa na ako sa mga hipokrito na kagaya mo, tama na ang satset, pasok na. Si Master Jing Chen ay tuluyang nilamon ng puwersa, wala na siyang nagawa kundi magpatangay, at sa isang dagandong na parang kulog, ang Heavenly Burial Coffin ay sumarado ng buong lakas, tila nagpatibok sa puso ng kalangitan. Si Ye Junlin ay binalot ng nakakakilabot na enerhiya, naglalagablab ang maladilim na aura habang mahigpit na hawak ang Heavenly Burial Coffin. Sa isang malamig at matalim na tingin, iniukol niya ang tanong sa mga tao sa ibaba, may naglalakas loob pa bang sumunod? Ang lahat ay napako, namutla sa takot at wala ni isang kumibo. Kailanman, hindi pa nila naranasan ang ganitong klase ng katahimikan, isang tahimik na pumipigil sa hininga ng lahat. Sa kabila ng tensyon, iisa lang ang kaisipang umiikot sa kanilang isipan, eh sino pa ang may tapang na humarap dito, nakakatakot ng sobra. Si Shu Yun Ian ay mahigpit na nakatikom ang kamao, puno ng sigla habang sumigaw, Junior brother, ang galing mo, magaling. Samantala, si Zhao Dezo ay nanlaki ang mga mata, hindi makapaniwala sa nangyari, Diyos ko, nananaginip ba ako? Bigla, isang malutong na sampal ang dumapo sa kanyang pisngi, hawak ang namamagang pisngi na parang siopaw. Naguluhan siyang nagtanong, Junior sister, bakit mo ako sinampal? Sa malamig na kumpiyansa, iniwagayway ni Su Chenzo ang kamay at nagtanong, masakit ba? Kalokohan yan, syempre masakit, reklamo ni Zhao Dezo. Ngumiti si Su Chenzo at tumugon, Eddie, hindi to panaginip.
Sa parehong oras, si Ouyang Feng ay napapikit habang tinitigan si Ye Junlin na kasalukuyang lumilipad ng ubod ng taas, halata sa kanyang mukha ang kawalang paniwala habang nanginginig ang kanyang tinig, nanalo, nanalo talaga ang Wasteland Province. Hindi makapagsalita sa pagkabigla, idinagdag niya, hindi ka panipaniwala, ginawa niya ang lahat gamit lamang ang sarili niyang lakas. Sa isang iglap, pinangunahan niya ang grupo sa pagyuko, itinukod ang mga tuhod sa lupa habang sabay-sabay nilang isinigaw, mabuhay ang Heavenly Lord Ye, purihin ang kapangyarihan ni Heavenly Lord Ye, isiga ang banal na presensya ni Heavenly Lord Ye. Samantala, ang Young Master ng Zhu Family ay nakatitig ng malamig, nagngangalit ang ngipin, ano ba to, talaga bang ito ang Wasteland Province? Baka napunta tayo sa maling lugar, akala namin lahat. Si Ye Junlin ay naguhukay ng sarili niyang libingan nang hamunin niya ang Feathered Immortal Sect, ang pinakamalakas na immortal sect sa Eastern Domain, pero imbes na madurog, siya pa ang gumiba sa kanila at pati ang puwersa ng Hanging Temple Buddhist Sect, inilibing pa. Habang iniisip niya ito, lalo siyang naging kampante, pero na-offend niya ang Feathered Immortal Sect at Hanging Temple, maaaring harapin niya ang walang katapusang paghihiganti sa hinaharap, kung kaya niyang baguhin ang sitwasyon sa Eastern Domain, mas maganda, sa panahong yun, makikinabang ang Zhu family, hahaha. Bigla, isang haliging liwanag ang bumaba mula sa kalangitan, at ganap nang nabuksan ang Ancient Secret Realm, masayang nagbulalas ang lahat, ang galing, sa wakas, nabuksan din ang Secret Realm, ito ang unang pagkakataon sa buhay ko na nasaksihan ko ang ganito kagandang Secret Realm, makakapasok pa ba tayo? Ang ating bida ay dumiretso sa tapat ng Secret Realm, tinitigan ito, at nag-isip ng nakataas ang braso, sa wakas, nabuksan na, ngayon, makakapasok na ako para mag-check-in at kumpletuhin ang misyon, oo nga pala, nandito pa tong mga to sa labas, kailangan ko silang asikasuhin. Sandali siyang nag-isip at lumingon para magsalita ng malakas sa lahat, lahat ng cultivators mula sa Wasteland Province ay may karapatang pumasok sa Secret Realm para mag-explore, ang iba, umalis na kayo. Nang marinig ito ng Young Master ng Zhu Family, siya nagngalit ang ngipin, pero wala siyang magawa, hindi niya napigilan at sumigaw, ang Zhu Family ay walang away sa Profound Heaven Sect, pero hindi man lang kami binigyan ng karapatang pumasok, sayang at wala ang ating matandang ancestor. Ang taong katabi niya ay sumabat, Young Master, puno ng kayabangan ang taong yan ngayon, at tiyak na babagsak din siya, hindi natin kailangang makipag-away sa isang taong malapit ng mamatay. Sumang-ayon ang Young Master ng Zhu Family, tama, kung gusto natin siyang mamatay, kailangan muna natin siyang paunlarin, ang mga taong ganito, sobrang dominante, hindi tatagal ang buhay, tara na.
Pinanood ng ibang cultivators ang pag-alis ng Zhu family at nagbuntungan ng hininga, kahit ang pinakamalakas na Zhu family ay umalis na, mukhang walang may lakas ng loob na labanan si Ye Junlin ngayon, naglakbay tayo ng malayo, pero wala tayong napala, hayaan natin siyang magpakasaya, hintayin natin ang drama. Sa sandaling yun, sama-samang umalis ang mga dayuhang cultivators, tila may bumubulong na misteryo sa hangin, kasabay nito, ang ating magiting na bida, puno ng tapang at determinasyon, ay nagbigay ng utos sa mga cultivators ng Wasteland Province, mga kasama, oras na, pumasok na tayo. Sa loob ng Luotian Secret Realm, sina Ye Junlin at Hong Chenny ay maingat na bumaba, punong-puno ng pananabik at misteryo. Nang tumingin si Ye Junlin sa paligid ng Secret Realm, halos hindi niya mapigilan ang kanyang damdamin, napabuntong hininga siya, puno ng paghanga, at sa malalim na tono ay nagsalita, hindi ko akalain na ganito kaganda ang loob ng Secret Realm, kahanga-hanga, tila isang obra maestra ng kalikasan. Sa sandaling yun, nag-anunsyo rin ng sistema, kumpirmadong nakarating na sa Luotian Secret Realm, gusto mo bang kunin ang iyong reward? Sinabi ni Ye Junlin, kunin, nagpatuloy ang sistema. Maligayang pagbati, host, matagumpay kang nag-check-in at nakatanggap ng Celestial Emperor Dharma Manifestation. Ang Celestial Emperor Dharma Manifestation ay nagbibigay daan sa iyong direktang tawagin ang iyong Dharma form, na nagpapataas ng iyong lakas at nagbibigay ng divine na kakayahan. Pagkatapos makita ng ating bida ang kanyang reward, siya ay napaisip na may halong paghanga s Dharma Manifestation, hindi ko akalain na ganito ang gantimpala, hindi masama, talaga. Sa saglit na paglingon, napansin niyang bumabalik ang tensyon ng laban, ang Buddha form ni Master Jingchen ay tunay na nakakatakot harapin, kung hindi ko nagamit ang Heaven Burial Coffin, siguradong magiging matindi at madyugo ang sagupaan na yun. Samantala, nang masilayan ng ibang cultivators ang mga napakahalagang halaman, hindi maikukubli ang kanilang kasiyahan, buong sigla silang nagdiwang, langit na halaman, sky spirit grass, violet crystal veins, at narito pa ang sinaunang ten thousand blood mushrooms, napakaganda ng lahat, parang biyaya mula sa kalangitan. Nagsalita si Shu Yun Ian, mga kasama, maghiwa-hiwalay tayo para maghanap ng kayamanan, pero huwag kayong pupunta ng masyadong malalim, mag-ingat at magtulungan. Sabay-sabay na sumagot ang lahat, nauunawaan Sect Master. Habang pinagmamasdan ni Ye Junlin ang masiglang mga ekspresyon ng kanyang mga kasama, isang bahagyang ngiti ang sumili sa kanyang mga labi, sa kanyang isipan, naibulong niya, ang una kong plano ay simpleng tapusin ang misyon at umalis ng walang abala, pero sa tuwa at siglang ipinapakita nila, parang nakakatuwang tumuklas pa ng kakaibang mga bagay, sige, magpapalipas pa ako ng kaunti at mag-e-explore kasama sila. Pagkatapos, may isang nagsalita ng may pag-aabang, Tara, maghanap tayo doon, agad namang sumagot ang isa, puno ng sigla, sige, sama ko.
Ngunit sa isang kisap mata, isang demonic beast ang biglang bumangon mula sa lupa, malupit, mabagsik, at handang umatake. Sa gitna ng kaguluhan, isang biktima ang nahulog sa bibig ng nilalang at nagsilbing babala sa lahat. Sa tinig na nanginginig, ang mga nilalang dito ay hindi pangkaraniwan, napakabangis nila, mag-ingat kayo. Tumakbo ang grupo sa isang lugar, pero may sumalubong na ibang nilalang, nagpanik sila, may isa pa dito, pinapaligiran tayo. Sumigaw si Suyun Ian, mga kasama, umatras muna tayo, may mga golden elixir stage na monsters dito, huwag natin maliitin. Nakatayo si Hong Chenny sa likod, nakataas ang braso, at nagwika, akala mo ba makikinabang ka lang dito nang walang bayad, wala talagang libre sa mundong to. Biglang may malakas na ingay, at nagkalat ang mga ibon sa kagubatan, may mga puting unggoy na sumugod ng agresibo. Sumigaw si Suyun Ian, maghanda na sa laban, sumugod si Su Chenzu kasama si Zhao Dezo para harapin ang mga puting unggoy. Isang unggoy ang bumukas ang bibig, tumulo ang laway, at sinaklot ang kamay ng isang babae. Natakot ang babae at humingi ng tulong, sinimulan nilang atakihin ang puting unggoy sa likod, bitawan mo siya, hayop ka, pero parang kagat lang ng lamok ang epekto nito. Ngunit, patuloy na lumapit ang puting unggoy habang tumutulo ang laway nito, at ang ay desperadong nagsabi ang babae, hindi, huwag, tulong. Bigla, isang apoy ang sumiklab mula sa likod at tumama sa puting unggoy, naging inihaw ito nang bumagsak. Nakataas pa rin ang braso ni Hong Chenny, tapos na, ligtas ka na ngayon. Nanginginig pa rin ang babae, salamat, salamat, Hong Senior Sister. Hinawi ni Shuyun Ian ang espada at sumugod sa isa pang nilalang, Hong Junior, kapag kasama kita, panatag ang loob ko, mga disciples, mag-ingat kayo, ang mga puting unggoy na ito ay mas mataas sa inyo sa cultivation, at marami sila, sobrang liksi rin nila, kaya dapat doble ingat. Hindi nagpapasalamat si Hong Chenny, sa halip, umismad siya at nag-isip, pag-aalala tungkol sa akin, mag-alala ka muna tungkol sa sarili mo. Nang marinig niya ang mga puting unggoy na papalapit, lumingon siya at galit na nagpakawala ng atake, gusto niyo bang mamatay? Naging abo ang grupo ng unggoy, masayang nagdiwang ang mga tao, puno ng paghanga, ang lakas talaga ni Hong Senior Sister, tunay na tagapagmana ng Peak Master Ye. Ngunit sa kabila ng papuri, lalong nag-alab ang inis ni Hong Chenny, sa matalas na tono, sinigaw niya, tumigil kayo, nag-aalab ang kanyang isipan, galit na nagtanong, nasaan na yung asong si Ye Junli? Sa kabilang bahagi ng kagubatan, tahimik na naglakad ang ating bida, mapagmasid at puno ng tanong habang kinakausap ang sistema, sabi mo, may espesyal na energy fluctuation dito, sigurado ka ba sa direksyong to? Agad namang sumagot ang sistema, puno ng kumpiyansa, kumpirmado, host, ang bagong misyon ay nasa unahan, ihanda mo na ang sarili mo, ang gantimpala dito ay tiyak na mas malaki pa kaysa sa check-in reward.